Alright. Magandang hapon mga bad. Pupunta ako ng Daet ngayon. Kasi mag-iisang taon na rin yung gulong ko. Lagi na lang lumalambot. Sa tingin ko yung pito ang problema. Yung tinatawag na stem core ba yun? Yung tinatanggal sa pito. Kaya bibili ako ngayon ng bago. Kapag umepekto, edi hindi muna ako bibili ng gulong. Kaya ang plano ko kasi dapat paabutin kong isang taon yung gulong hanggat kaya pa. Kasi mag-iisang taon na next month yung motor ko. Oh. Pagas muna tayo, pagas muna. Nakapagas na. Alright mga buds, ako si Pao nga pala. <laughs> Pupunta tayo ngayon sa sentro ng Daet. Tatry kong masolusyonan yung problema sa gulong ko. Lagi siyang lumalambot, kaya kailangan ipaayos na. Bago lang nga pala tong YouTube channel ko. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na yung mga ina-upload ko dyan is mga lumang video na. Mga nakaraang taon ko pa yan na shoot. Ina-upload ko lang dito sa YouTube channel ko kasi bilang panimula ng mga paunang content ko dito sa channel na ito. Tsaka alam ko naman na makabuluhan at makakatulong naman yung mga video in-upload ko eh. Kaya sayang naman kung hindi ko i-upload dito sa YouTube channel ko. Baka pwede naman na pakisubscribe ninyo tong YouTube channel ko. Tsaka pakilike na rin ng video kapag nagustuhan ninyo. Malaking tulong yon para i-recommend ni YouTube yung mga video natin. Marami pa akong planong gawin na content na magugustuhan ninyo. Alright, dito na tayo sa Daet. Ayun, ang kapatid natin, Honda Beat. Sikat na sikat na ang Honda Beat dito sa Daet. Napakaraming naka Honda Beat dito. Ah, ramdam kong lumalambot na yung gulong sa ulihan. Ayun, Honda Beat. Honda Beat. Apat. Traffic. Pag gantong traffic, dito nyo makikita yung ano, kagandahan ng naka-motor ka na maliit lang. Diba? Pwedeng ilusot-lusot. Try natin lumusot ng safe lang. May dala akong pambombo, baka sakaling lumambot ng sobra, may panghangin tayo. Alright. Grabing traffic par. La, may tubo pa.
Whoops. Ice Shield twenty-one. Ay, ang bagal. Habol, habol. Malapit na ako dun sa pagbibilihan ko ng stem core ng valvula. Dito yun, oh. Tsaka tatanong ko na rin kung may gulong ditong mura lang. Pwede na yun. Ah. Meron po kayong ano? Meron kayong ano, yung panglagay sa pito. Tapos may ano kayo dyan? May gulong kayo na pang ganyan na motor yung nasa labas. Sa hulihan. How much? forty. forty? Alright. Siya, siya. <laughs> Chinese yan, Chinese. Wala sila nito. Ito lang yung tinatanggal. Kaya ito na, buo na ang binili ko. Parang nanghihinayang ako. Kasi wala naman akong tire changer. Wala akong pambungkal ng gulong. Kung ipapatanggal ko to, gagastos ako ng one hundred or one fifty para mailagay lang tong pito na to. May naisip akong solusyon. <laughs> Pupunta ako dun sa trabaho ng asawa ko. Maghihingi ako ng dagdag na pambili ng gulong. Tinanong ko yung Beast Tire, uh, one thousand three hundred. Pero meron silang uh, budget friendly na gulong. Uh, seven hundred forty lang yung K R X. So tatry natin para magkaroon din kayo ng idea mga kapwa ko Honda Beat user dyan. Doon tayo sa ano pa rin, abot kaya pero sulit. Ako na yung mag-e-experiment para sa inyo. Kung hindi siya maganda, di pansamantalang gulong lang. Pero kung tatagal siya, edi maganda. Ganun lang yun. So punta muna ako sa Talisay, Camarines Norte. Ayun na, may pambili na tayo ng K R X na gulong. Ito, one K. Alam nyo kasi guys, yung motor, kailangan din natin yun ng maintenance. Normal na nasisira yan. Kung napapakinabangan nyo naman yung motor nyo, panghanap buhay, okay lang na maggastos paminsan-minsan. Normal na nagkakasira yan. Lalo na kapag para sa safety ninyo, huwag kayong manghihinayang na mag-invest. Kahit budget lang na gulong. Kung wala talagang budget na pangbili ng top of the line na brand ng gulong, okay lang yung mga budget friendly lang. Tulad ko, K R X lang ang bibilihin ko. Try natin, bigyan din natin ng chance yung ibang mga brand. Malay natin, matibay din pala. Hindi lang natin sinusubukan kasi mura. So balik tayo dun sa tindahan ng Chinese. Ate, ako na ako ng gulong. Oh, ninety-nine by thirty.
Nakakagad ng tawad.
Uy, sa tuhan lang.
Madam, how much? seven hundred?
Wala seven twenty kay baba.
seven hundred.
Wala.
seven twenty. Please have mercy on me.
Ah, ikaw,
seven twenty.
seven twenty. Song wa one, song wa nine nine.
Okay, okay.
Twenty lang.
Thank you. Salamat. Sese. <laughs> Alam niyo mga buds, hindi naman ako mahilig tumawad talaga. Trip ko lang, kung magbibigyan ako ni madam. O, nakatawad tayong twenty pesos pang yosi. <laughs> Susunugin lang din pala. Ayun. Okay, magpapakabit na tayong gulong dito sa may Ranyas. Sa pinaayusan ko dati nung nitong gulong na to. Ito pa yun eh. Yung video in-upload ko, bago itong video ito is old video ko na yun, mga anim na buwan na nakakalipas. Ngayon lang siya nasira. Kaya okay na din. Boss, pakabit lang ang gulong. Okay. Boss, salamat. Ayan, tapos na guys. Alright. Dinala ko pa rin yung lumang gulong. Pagod. Okay mga buds, nakapakabit na tayo ng bagong gulong. Pero hindi ko pa napalagyan ng sealant kasi kulang na yung budget. one fifty yung sealant eh. Sabi ko kung pwedeng kalahati, wala daw sa kanilang kalahati. Kaya goods na yan, bago pa naman yung gulong, ako na lang yung maglalagay. So try natin kung maganda ba talaga tong K R X na to, kung uubra ba siya, kung tatagal din. Kapag umabot ng isang taon ulit, eh di maganda. Pag hindi, di bili ulit ng bago. <laughs> So baka malito kayo ha. Kaka-upload ko lang ng video na nagpaayos ako ng gulong, pinatapalan ko. Tapos ngayon nagbili kaagad ako ng bago. So ano ko pa yon, last year pa yung video na yon. Gaya nga ng sabi ko, kakagawa ko lang nitong YouTube channel ko. Kaya yung mga dating video ko sa Facebook page ko, ina-upload ko dun sa YouTube channel ko. And ito, itong video na to ngayon, ito yung bagong gawa ko lang, bagong content ko lang to. As in, ngayon ko lang to uh, sinut. March, ano ba ngayon? March twenty-six or twenty-seven, ngayong twenty twenty-five. So yun, salamat sa panonood ninyo. Uh, huwag niyong kalimutan na i-like and subscribe itong aking YouTube channel para i-recommend ni YouTube yung video natin sa iba pang mga tao. Diba? Para magka-idea din sila kung anong gagawin nila sa mga gulong nila kapag nagka-problema. So, maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod na video ulit, marami pa tayong gagawin. See you on the next one mga buds.